So ayun guys, nandito naman kami sa likod ng bahay at ayun yung basurahan, yung malaking ba- ano na yan. Uh, ano ba yan? Um, drum. Tapos kung nakikita niyo yung mga tuyong dahon, galing dyan sa mga puno, nagsisilaglagan dahil fall na dito. So ngayon, ang gagawin ko, yung mga tuyong dahon na yan, marami nang nadurog na dahon. Kahapon umulan, parang basa pa rin yata hanggang ngayon yung mga dahon. So ang gagawin ko, pipiliin ko lang yung mga durog. Ihahalo ko sa lupa para maging buhaghag at medyo mas uh, magandang tamnan yung lupa. Kita ko kasi mga tuyong dahon dito, durog-durog na. Sa tagal yata ng panahon, eh, nadurog na yung mga tuyong dahon. Sa tagal yata ng panahon na andito yung mga tuyong dahon, eh, naging durog-durog na sila. Kaya naman naisip kong kunin yung mga durog na tuyong dahon dito. Maganda maging fertilizer ang mga to. Mahal pa naman dito yung mga lupang nilalagay sa may garden. Kaya yan, nakita ko itong mga tuyong dahon. Kinuha ko na. Kaysa bumili pa, eh, ito organic na. Ihahalo ko na lang doon sa may mabatong lupa. So yun guys, oh. Ito yung mga dahon na nadurog. So maganda yan sa, isama yan sa ano, sa garden. Para hindi na ba bumili ng lupa. Punit yung sako ko, napunit. So ihahalo ko to sa may ano, sa, ang tawag dito, sa may garden. Sa mga garden bed ko. Para maging ano yung lupa, buhaghag. Napunit yung ano, sako ko. So kailangan kong bumalik para palitan yung sako. Ayan. Ang mahal kasi ng lupa rito eh. Kaysa bumili ng lupa. Kulang itong mga kinuha kong tuyong dahon. Mamaya dadagdagan ko to at kukuha ko ng panibagong sako dahil itong sako ko ay nabutas. Isang sako lang yung nakuha ko at hindi pa puno. Hindi to kasya at mahaba pa naman yung uh, gagawin kong garden bed para dun sa pagtatamnan ko ng halaman na may bulaklak. Kaya sasamantalahin ko habang maganda yung panahon kasi nung mga nakarang araw talagang dire-diretso ang ulan. Kaya ngayon magandang panahon, maaraw at hindi pa naman matigas yung lupa. So yan, nakakuha akong dalawang sakong pandagdag dito sa may ginagawa kong garden bed. Madami pa naman bato, makunat pa yung lupa. Kaya tamang-tama yung mga kinuha kong tuyong dahon para maging buhaghag yung lupa. So yan, si Mayumi gusto niya raw ako tulungan pero hindi naman niya ako tutulungan kundi magkakalat lang. Kaya habang hindi pa matigas yung lupa, eh ginagawa ko na kasi pag matigas ang lupa hindi ko na mabubungkal ang mga yan.
Kapag naging negative yung temperature dito, hindi ko na mabubungkal yung lupa, matigas na yan, daig mo pang matigas na yelo. Kasi dito sa may parte na to sa gilid, hindi masyadong naarawan. Kaya naisip ko na tamnan ng mga halaman na namumulaklak. Hindi pa nga ako tapos tanggalin yung mga bato rito eh. Meron pang maliit na parte, kailangan ko tanggalin yan. Pero uunti-untiin ko siyang tanggalin hanggat meron akong free time. Para next year sa spring, hindi ako naghahabol ng oras. Yung nagmamadali ba, meron pa naman ako maliit na bata. Ang kulit-kulit pa naman nito. Sigurado ko relate yung mga nanay dito, no? Yung may mga anak na maliliit na makukulit. Walang natatapos na trabaho, kahit paunti-unti na lang hanggat matapos. So yan, mas maganda siyang bungkalin ngayon, mas buhaghag at malambot ang lupa. Kaysa nung dati ba, nung tinatanggal ko yung mga bato, eh, kaysa nung dati ba, nung tinatanggal ko yung mga bato, ang kunat-kunat ng lupa. Ang hirap-hirap naman siya bungkalin, ang tigas-tigas pa. Kaya malaking tulong yung mga nilagay kong tuyong dahon. Ang ganda niya ngayon bungkalin at buhaghag na buhaghag talaga. Wala namang pagkakaiba ito sa mga binibili sa tindahan. Ito organic din naman.